So ngayon ay sinasagawa itong uh, Hajj Vaccination twenty twenty-five. At um, isa sa spokesperson at uh, isa ring treasurer ng Philippines Sheikh and Umarah Association dito sa Cotabato City, B A R M M, sa katauhan ni Sheikh Abdulnasser Sampato, ay isa rin po siya sa uh, mapalad na pupunta sa Makkah. So, unang katanungan, sir, about, bago po yung unang katanungan, magpakilala, magpapakilala muna muna kami.
Inshallah. Hmm.
I'm Sheila Kumba from P M S M Cotabato City.
Okay. So, uh, uh, and this is Leah Abdul. Unang katanungan, sir, ano, so, ano yung pananaw mo dito sa Hajj Vaccination twenty twenty-five?
Ah, well, uh, alhamdulillah. Sa aking pananaw ay ah, okay naman. Walang masyadong problema. Kaso lang meron din, meron lang uh, hindi lumalabas sa B O Q. Pero ginagawa pa rin ng taga S M F ng paraan para lumabas ang kanilang B O Q. Inshallah. So ito, marami, uh, mala- malapit na matapos yung first uh, pag-umaga ito hanggang hapon. So inshallah, uh, alhamdulillah. Yun lang ah, konting problema yung iba, hindi lumabas sa online yung buwan nila, B O Q nila. Pero alhamdulillah, nagawa pa rin ng uh, taga-S M F na paraan para lumabas, ma maturok din sila. Inshallah.
So, ano sa palagay mo yung uh, pinakamalaking hamon dito sa inyong uh, paglalakbay sa Makkah?
Ah, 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 so wala pa akong masasabi sa gayon kung ano ang malaki. Pero sa aking palagay, okay naman. Ah, kasi ang paglalakbay, paglalakbay sa Mecca ay uh, yan ang tinatawag na tawakkal Allah. Tawakkal, ibig sabihin, ah, si Allah lang ang natin sa lahat ng pangyayari.
Sir, assalamualaikum, sir. So, ano po ang maipapayo niyo sa mga nagpaplano na pumunta po ng Makkah or mag-Hajj?
So, yun.
Alhamdulillah, kailangan na maging malusog ang pangangatawan, walang problema sa mga karamdaman, ganoon. Tsaka, siyempre, ah, laging handa.
So, ano po yung mensahe po ninyo sa lahat po ng mag-Hajj ngayon, sir?
Ah, simula ngayon ay ah, mag-practice sila kasi mahirap ang ano pa paglalakad. Ayan. Yung hindi masyado napagod sa paglakad, mag-practice sila maglakad. Oo. Kasi may, may lalakadin doon na ah, alam na lang mga kasamahan ko, ilang kilo yun. Eh, baka mamaya mahirapan sila kung wala silang practice.
Yan lang.
Yes.
Salamat.
Okay na lang, doon na lang kay Fresh.